Chito Miranda, excited pa rin makapag-perform makalipas ang mahigit tatlong dekada. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Taas ang inamin ni Pia Wurtzbach na hindi ganun kasarap maging isang celebrity o artista. Ayon sa dating Miss Universe, sentro ang mga artista at celebrity ng bashers na lagi nakaabang sa bawat pagkakamali nila. Ito ang naging sagot ni Pia sa isang tanong mula sa Italian fashion house na "What seems easy for others but is hard for you?" Ayon sa beauty queen, may mga benefits at challenges ang pagiging public figure kung saan nagpapasalamat daw siya sa mga dumarating na opportunities at na-appreciate niya rin ang suporta ng kanyang followers, pero napakahirap daw kapag nasalang ka sa public scrutiny. Sinabi pa ng beauty queen na minsan umano ang simpleng komento lamang ay nagreresulta sa matinding judgment at bardagulan kung saan nagiging mahirap umanong balansehin ang authenticity at expectations. Makikita umano ang kanyang sinasabi sa comment section ng kanyang post. Sa lahat umano na nangyayaring bashing, mas mabuti pa rin daw na maging totoo sa sarili at yun umano ang importante. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.